Ayan. Shout out sa lahat dyan. Galing ako sa dyan sa ano, sa munisipyo. Ay, hindi sa munisipyo, dyan sa may ano, may ano ng ambulansya kasi gawa ng papa-schedule ko yung apo ko bukas. Emergency, kailangan maano talaga siya. Ma-sementohan na. Kasi pag hindi siya na-sementohan, baka manigas yung paa niya. Kaya ayun, may tutulong na sa akin. Salamat po. Diyos ko, hindi niyo ako pinababayaan talaga. Mahal na mahal niyo talaga ako. Thank you so much. Pagkatapos po yung problema ko about sa aking apo, natapos na po siya. Siguro po pag simentohan niya bukas, 2 buwan po bago siya, nasa bahay po siya. So, 2 buwan po siya na hindi pwedeng umalis, hindi pwedeng lumabas ako, ganun din. Kumbaga parang nakapress ako. Pero pag natanggal, after 2 months po, tatanggalin na po yung ano niya. Tatanggalin na po yung semento niya. Ayan, saka na ako makakapag-vlog. Kaya yung mga nakabinbin ko dyan na ano, na vlog na katulad kay Cons Dided, kay Cons Inday Manalang, kay Cons Mong Sevilla, kay Cons Lara, marami akong invited, kay Cons Aiza Cortez, ayan, antayin niyo yung pag ano ko sa inyo, pag vlog ko sa inyo, antayin niyo yung pag ano ko sa inyo, interview ko sa inyo, ayan. Natapos na natin ng ni Cons Dennis Ayana, ni Cons EJ Fontanilla, at saka ni Cons Archie Zambrano, ayan. Nagkaroon nga ng problema kasi ako kaya hindi tuloy na tuloy yung aking mga ginagawa. So, antayin niyo na lang po ang pagbabalik ko. Sa ngayon, madalang niyo ako makikita kasi medyo seryoso po ako sa pag-aasikaso ko sa apo ko. Gusto ko po kasi makalakad na siya. So, dahil nagkaroon nga ng problema, medyo apektado. Pero tatawanan ko lang po yan. Diba sabi ko nga sa inyo, wala akong alam pakialam sa problema. Bahala ang problema, mamroblema sa akin. <laughs> Kahit anong gawin ng problema, <laughs> hindi ko siya susukuan. And kotang-kota na kung tutuusin, kotang-kota na ako eh. Pero hindi ko hahayaan na masira ang karir ko nang dahil sa problema. Alam ko naman pag natanggal yung semento ng anak ko, ng apo ko, yun ay aksidente, wala naman pong, hindi naman po yung sinasadya. Pag natanggal na po yung semento ng apo ko, bali, doon na po yan mag-i-stay sa aking anak. Babantayan po yan ni Mariel. So, tuloy pa rin po yung vlog natin. Tuloy pa rin po yung pag-vlog ko sa mga Zumba. Tuloy po rin po. Kasi hindi ko po pwedeng sayangin na sirain ang aking naumpisahan. Vlog ko sa mga kandidato. Ayan. Kaya abangan niyo po yung pagbabalik ko. Kaya ngayon ay pagkakataong makapasok yung mga basher ko, yung mga bully ko, yung mga naiinggit, yung mga chismosa, may pagkakataon sila na kasi hindi nila ako makikita ngayon sa ano masyado. May pagkakataon sila masingitan o makasingit sa mga ginagawa ko. Pero pagbalik ko, antayin nila. <laughs> Ayan, tuloy-tuloy lang po ang ating vlog. Ayan. Kung ano po yung naumpisahan ko, tatapusin ko po. Ayan. Tuloy-tuloy lang po ang ating vlog.
Kahit papaano niya, February 19, umpisa mo sa 19, 20, 21.
Dito ako ngayon sa labas ng munisipyo. Hangin. Thank you for watching.